It's a good good morning mga boss. Eto at meron tayong konting life hack na ituturo sa inyo when it comes to livestock or pag-aalaga ng mga manok, baboy, chicken, lalo na sa pakain. Alam niyo kasi ngayon ang commercial feeds ay napakamahal. So nag-iisip ako ng uh, pwedeng ipalit at ilagay sa commercial feeds na makakales tayo ng gastos. So eto nga yung vegetable grinder. Ikakabit nyo lang sa hand drill nyo. Napakadali lang i-assemble. Susundin nyo lang yung instruction or kung napanood nyo itong video, ganun lang. Ayan. Tapos lalagyan nyo lang ng feeds na yan para makales kayo. So itong nilagay ko is Madre de Agua. Isa siyang leaf o uh, dahon na kinakain siya ng mga manok. Mostly makikita sa mga backyard. Kahit yung mga ipil-ipil, papaya, yan. Kahit mga katawan ng saging or dahon ng saging, pwede yan. Ihahalo nyo na sa pakain para makatipid kayo ng commercial feeds. So, yan. So, mostly kasi a week gumagastos ako ng three hundred sa pakain. So, dito, may, siguro maleles na. So, paano umorder? Ito yung link. At nakita ko lang sa TikTok to. Maganda to. Ilalagay ko sa comment section. Mura lang to. two hundred plus lang to. This is Boss Tonyo T V. Sish!